Arestado ang dalawang Vietnamese sa isang bar sa Pasay matapos isumbong ng kapwa Vietnamese.
Ang mga suspect nahulihan ng baril at shabu. Balita hatid ni Bam Alegre.
Dalawang Vietnamese ang inaresto ng pulisya kahapon na madaling araw sa isang bar sa Roxas Boulevard sa Pasay City. Nahulihan umano ng kalibre kuwarenta y singko na handgun na may tatlong bala ang isang suspect. Ang kasama niya, nakuha na naman ang hinihinalang shabu na nasa mahigit sampung libong piso ang halaga. May nagtimbre raw sa mga pulis na may customer sa bar na may dala umanong baril kaya sila rumesponde.
Coordination with the mga K T V bars on regarding sa mga report na may mga nangyayari illegal drug transaction doon sa kanilang mga establishment and sa mga presence ng mga ibang armed men na nagpapakilalang ano, pra-, uh, bali mga protective agent. Bali sir, acting on that ano sir na sumbong sa amin, nag nag-conduct kami ng ano sir na follow up sir, and doon namin nakita tong dalawang individual na yung isa sir si alias Ban na visible ang ano, visible yung baril sa kanyang ano bewang.
Ayon sa pulisya, Vietnamese din ang nagreklamo laban sa dalawang suspect matapos umanong makaalitan at magbantang may baril sila.
Bali sir, mga less than a year pa lang daw sila dito sa Pilipinas and mga suspected ano sir, ah, POGO employee sila. Na-outnumber naman namin sila and unang-una ano, ah, siyempre nagpakilala kagad kami police.
Hindi raw nakakaintindi ng Tagalog o English ang mga suspect kaya hindi sila makapagbigay ng pahayag. Nasa kustodiya na sila ng Pasay City Police Headquarters para sa documentation at inquest proceedings para sa illegal possession of firearms at paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Iniimbestigahan din ng pulisya kung bakit sila nasa Pilipinas. Bam Alegre, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ito ang inyong Regional T V News.
Ihatid na natin ang mga balita mula sa Visayas at Mindanao kasama si Sara Hilomen Velasco. Sara?
Salamat, Rafi! Naranasan ang matinding pagbaha at pagguho ng lupa sa ilang lugar sa Visayas at Mindanao, bunsod ng malalakas na pag-ulan. May lima pang nawawala sa dalawang magkahiwalay na insidente. Ang mainit na balita hatid ni Nico Sereno ng G M A Regional T V.
Stranded ang ilang commuter at motorista sa isang kalsada sa Matanog, Maguindanao del Norte dahil sa baha kagabi. Bunsod ito ng halos walang tigil na pag-ulan. Nagpapatuloy ang rescue operations ng L G U para sa mga stranded.
Sa Marantao, Lanao del Sur naman, pinasok ng baha ang ilang bahay dahil din sa malakas na ulan. Nagmistulang ilog din ang highway sa Alabel, Sarangani. Tumigil muna ang ilang motorista at commuter bilang pag-ingat sa malakas na agos ng baha. Mabagal naman ang patakbo ng ilang dumaraan sa isang highway sa Tantangan, South Cotabato dahil din sa baha. Ilang pagguho ng lupa ang naitala sa Tigbao, Zamboanga del Sur dahil sa malakas na pag-uulan. Sa Barangay Begong, ilang motorista ang na-stranded matapos matabunan ng lupa at mga bato ang kalsada. Nagsagawa na ng clearing operation. Wala namang naitalang sugatan. Sa Barangay Ginlin, isang lalaki ang naiulat na nawawala dahil sa landslide. Lunes nangyari ang pagguho pero Martes na narespondihan ng mga otoridad dahil sa layo ng lugar sa sentro. Hinahanap pa ang biktima. Panawagan ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office manatiling alerto ngayong tag-ulan.
Magbinantayon lang jud kanunay, labi na karon nga magsigig ulan, palibot nga na maglikay kung uh, kani nga area, flooding area ba or landslide area, magbinantayon lang jud permi nga dili magpaduol ning ana.
Pinaghahanap pa rin ang apat na nawawala matapos anurin ng umapaw na sapa sa Carmen, Cebu ang isang pick-up na may sakay na labimpitong magkakaanak. Sampu ang nakaligtas. Tatlo naman ang patay, kabilang ang dalawang bata. Ayon sa Carmen M D R R M O, pauwi na galing sa outing ang mga biktima nang abutan sila ng malakas na ulan sa biyahe. Malakas na hangin naman ang naranasan sa kasagsagan ng malakas na ulan sa Liloan, Cebu. Kita ang mga nagliparang debris at ang pag-iwas ng mga tao para hindi sila matamaan. Sa ibang video naman nakuha sa loob ng isang tindahan, hinawakan na lang ang glass door para mapigilan itong liparin dahil sa lakas ng hangin. May mag-asawa ring nakuna ng video na bumaba galing sa kanilang sasakyan at tumatakbo para makasilong sa loob ng gusali. Ayon sa alkalde ng Liloan, may nakakita umano na galing sa dagat ang hangin bago ito tumama sa barangay Poblacion. Sa datos ng L G U, siyam na bahay ang totally damaged habang tatlumpu't anim naman ang partially damaged. May pagbaha namang naitala sa Mandaue City at Talisay City. Iniutos na rin ni Pangulong Bongbong Marcos na bigyan ng tulong ang mga apektadong residente sa Cebu. Ayon sa PAGASA, Intertropical Convergence Zone o I T C Z ang sanhi ng masamang panahon sa Visayas at Mindanao. Nico Sereno ng G M A Regional T V nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Posibleng maantala muli ang pagsisimula ng La Niña ayon po yan sa PAGASA. Sa halip na mula Agosto hanggang Oktubre ngayong taon, fifty-five percent na raw ang posibilidad na magsimula ang La Niña sa Oktubre hanggang Disyembre. Base raw yan sa datos na nakuha ng PAGASA mula sa iba't ibang climate model. Posible raw magtagal ang La Niña hanggang sa unang quarter ng taong twenty twenty-five. Mas maraming bagyo at mas maraming ulan ang inaasahang epekto ng La Niña sa bansa. Sa ngayon, ulang dulot ng Intertropical Convergence Zone, easterlies at mga local thunderstorm ang mararanasan sa bansa ayon sa PAGASA. Mataas ang tsansa ng ulan sa halos buong Visayas at Mindanao sa mga susunod na oras. Posible po ang heavy to intense rain sa ilang lugar na maaaring magdulot ng baha o landslide. Uulanin ding muli ang halos buong Luzon kasama ang Metro Manila. Muling isinailalim sa General Flood Advisory ang Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol, Western at Central Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Socsargen at B A R M M. Ang banta po ng baha sa mga nasabing lugar magtatagal hanggang alas sais ng hapon sa ayon po yan sa PAGASA.
Balik bansa na ang Gilas Pilipinas matapos lumaban sa FIBA Olympic Qualifying Tournament sa Latvia. Bigo mang makapasok sa Paris Olympics, masaya pa rin daw ang players sa kanilang experience sa torneo. Sabi ni Coach Tim Cone, inasahan nilang gaganda pa ang kanilang laro pero napatunayan din daw nilang kaya nilang makipagsabayan sa mga malalakas na European teams. Sa first game ng torneo, tinalo ng Gilas ang Latvia na world number six sa basketball. Umabot ng semifinals ang Gilas bago na-eliminate sa kompetisyon kasunod ng pagkatalo sa Brazil.
It was tough. I mean, they are tough teams. They're really tough, and it's a tough format. But uh, I'm real proud of the guys that they they hung tough and and uh, did their jobs out there and represented represented the country very, very well.
Nagmamadaling pumasok sa loob ng kani-kanilang mga bahay ang ilang residente sa Barangay Kabatangan sa Zamboanga City nang marinig ang pagsabog mula sa firing range roon. Hindi yan mula sa alinmang armas kundi galing sa premature detonation ng mga paputok na sisirain na sana. Sa kuha naman ng video sa loob ng isang bahay, nahulog pa ang isang computer dahil sa pagyanig. Sa pinakahuling impormasyon, dalawampu't pito ang sugatan sa insidente, karamihan ay mga uniformed personnel. Paliwanag ng Police Regional Office Region nine, itinuring nilang ligtas ang lugar kung saan nila isinagawa ang disposal. Nagkaroon lang daw talaga ng aksidente. Inaalam na ng Zamboanga City L G U ang pagkakakilanlan ng mga sugatan sa insidente, maging ang pinsala sa mga bahay para sa ipamimigay na tulong.
Isiniwalat ng Presidential Anti-Organized Crime Commission na may nakikita silang koneksyon ng sinalakay na Pogo Hub sa Porac, Pampanga kay suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Sakali namang hilingin, sinabi ni Senate President Chiz Escudero na handa siyang pirmahan ang arrest warrant laban sa alkalde. Balitang hatid nina Ivan Mayrina at Mav Gonzales.
Kung hindi sila dadalo, nasa kamay ni Senator Risa kung siya ay magre-request na mag-issue ng warrant of arrest para sila puwersahang padaluhin sa pagdinig ng Senado. At pipirmahan ko ang warrant of arrest na yun.
Pero ngayon pa lang, nagpadala na ng excuse letter si Guo. Kabilang sa mga binanggit niyang dahilan kaya hindi makadadalo ay ang banta umano sa kanyang buhay. Lumala rin daw ang physical at mental health niya. Sabi pa ni Guo, nagpatingin na siya sa mga doktor pero tumanggi umano silang mag-issue ng medical certificate sa takot na mapahiya rin. Humingi siya ng dispensa at wala raw siyang intensyong bastusin ang komite. Pagtitiyak ng abogado ni Guo, nasa Pilipinas pa ang kanyang kliyente. Giit ni Senate President Chiz Escudero, pwede naman daw padalhan ng Senado ng doktor si Guo para tingnan ang kalusugan niya. Hindi rin sang-ayon si Escudero na idahilan ng kampo ni Guo ang paghahain ng certiorari kung saan hindi siya dadalo sa pagdinig dahil maaaring gamitin laban sa kanya ang mga sasabihin niya roon.
Karapatan nila mag-file ng petition for certiorari, pero sa mga naunang desisyon na ng Korte Suprema, sabi ng Korte Suprema ay ito. Totoo nga na may right against self-incrimination ng sino mang testigo na mag-a-appear sa Senado man o sa Kongreso, pero yung karapatang yan ay dapat i-invoke kapag may tinatanong na maaaring makapagpa-incriminate sa kanya at hindi pwedeng gamiting dahilan para hindi mag-attend ng hearing.
Dagdag ni Senate Committee on Women and Children Chairperson Senador Risa Hontiveros, gasgas na palusot na ang petition for certiorari ng mga umiiwas sa investigasyon. Obligasyon daw ni Guo at kanyang mga abogado na respetuhin ang batas ng Pilipinas. Kung gusto raw ni Guo malinis ang pangalan niya, magpakita siya sa pagdinig, sumagot ng maayos at tigilan ng pagsisinungaling. Kasama sa iimbestigahan ang ni-raid na Pogo Hub sa Porac, Pampanga. Ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission, maski roon, lumalabas na konektado si Guo.
Oo, meron tayong nakikita mga dokumento ano, uh, connecting uh, uh, for uh, suspended Mayor Alice Guo dun sa operation ng uh, Porac Illegal Pogo Hub. Sa mga incorporations, ano, uh, minsan siya ang nakapangalan, minsan yung kapatid niya.
Sa sinalakay na leisure park sa Clark Freeport sa Pampanga, samot-saring resibo at dokumento ng kumpanya at incorporators na iniuugnay kay Guo ang narecover matapos buksan ang labing siyam na money vault. Narecover din ang dalawang Taiwanese passport ng Chinese fugitive na si Wang Zhiyang, business partner ni Guo. Pati photocopy ng iba pa niyang passports mula sa apat na bansa at Special Resident Retirees Visa. Ayon sa P A O C, ibig sabihin mula twenty twelve, nakakalabas-masok sa Pilipinas si Wang at nakakapanatili sa bansa ng mas mahabang panahon. Bahagi na rin ng investigasyon ang mga travel pass ni Wang noong pandemic na inisyu ni dating Bamban Mayor Antonio Feliciano. Sinusubukan pa namin kunan ng panig sina Guo at Feliciano.
Sa gitna ng mga isyu sa Pogo, muli iginiit ni NEDA Secretary Arsenio Balisacan na pwede nang tuluyan ipagbawal ang mga Pogo. Ito'y kahit pa nauna ng sinabi ng PAGCOR na aabot sa twenty billion pesos ang maaaring mawala kapag ipinatigil ang operasyon ng mga Pogo.
It may be a big number, but the cost and uh, the so, particularly social cost of, uh, of POGOs are quite high. And also we are trying to position our country as a legitimate place for business, uh, where uh, you know, uh, um, we are trying to attract uh, investors to come, tourists to come, uh, and, and so the least that we want is to have a reputation na nandito yung mga criminals.
Hindi pa raw ito napag-uusapan sa gabinete ayon kay Balisacan. Pero sakaling humantong nga sa pagbaba ng Pogo, mababawi raw ang mga posibleng mawala sa ibang mga paraan.
If we expand the businesses, then we generate uh, more revenues from, from uh, income taxes, corporate taxes, from all kinds of, you know, uh, uh, if we import uh, some equipment, we also derive uh, uh, tariffs revenues there. So uh, if you put all this together, they should be um, uh, uh, more than what uh, you know you lost in the, uh, in the POGO.
Nauna na rin sinabi ni Finance Secretary Ralph Recto na irerekomenda niya sa Pangulo ang pagpapatigil ng Pogo. Ang Department of Labor and Employment naman, pinaghahandaan na ang pagsalo sa mahigit dalawampu't dalawang libong Pogo workers na posibleng mawala ng trabaho kung sakali. Ivan Mayrina.
Mav Gonzales nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Simula sa Lunes, July fifteen, magbabahay-bahay na ang mga data collector ng Philippine Statistics Authority para sa twenty twenty-four census. Asahan pong may bibisita sa inyong bahay anumang araw mula Lunes hanggang Sabado, mula alas otso ng umaga hanggang alas singko ng hapon. Ilan sa mga itatanong sa inyo ang inyong pangalan, trabaho, edad, civil status at iba pang impormasyon tungkol sa inyong pamumuhay. Huwag sasagutin kung tinanong ang ilang confidential information tulad ng bank account number, A T M, e-wallet, O T P o one-time password dahil bawal yang itanong sa inyo. Ang mga lehitimong data collector ay may specific na uniforme at I D mula sa P S A. Makikipag-ugnayan din muna sa barangay ang mga data collector bago magbahay-bahay. Kung nagkataong walang tao sa wala kayo sa bahay, sabi ng P S A, pwedeng magpa-reschedule na balikan kayo. Required po ang census at pwedeng makulong ng hanggang isang taon at pagmultahin ng one thousand o one hundred thousand pesos ang mga tatanggi.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.